Anong ganap sa mundo ng showbiz? Balik-alindog ang aktres na si K C Concepcion matapos ang kanyang pamamahinga at pagrampa sa Paris, France, at tila may mga usap-usapan na posibleng bumalik na siya sa pag-arte. Sa pinakabagong episode ng Cristy Ferminute noong ika-anim ng Setyembre, inihayag ni Cristy Fermin ang kanyang pag-asa na makitang muli si K C sa mundo ng showbiz.
Kaya naku, sana balik-acting na talaga si K C Concepcion, 'no?
Sana nga.
Sayang, sayang na sayang.
Kasi bumalik na rin yung dati niyang katawan. Kaya naku.
Oo, na pinakahihintay ng marami sa atin, 'di ba?
Mm.
Subalit, may ilang bashers na hindi kumbinsido sa mga litratong ibinahagi ni K C sa Instagram, sinasabing filtered at magaling lang umanggulo. Sa mga naunang posts, binabash si K C dahil umano'y tumaba ito. Ngunit sa mga bagong litrato, kitang-kita ang kanyang pagpayat at muling pagbabalik ng kanyang kaseksihan, dahilan para mas lalo pang lumabas ang kanyang kagandahan. Maraming netizens ang nagsasabi na karapat-dapat lang na magpapayat si K C, lalo na't maging ang kanyang inang si Sharon Cuneta ay todo rin ang pagpapabawas ng timbang. Sa kabila nito, ayon sa ilang fan ni K C, masaya ang aktres sa kanyang buhay pag-ibig at maayos din ang kanyang mga negosyo, kaya kahit hindi na siya bumalik sa showbiz, kaya niyang mamuhay ng marangya. Bagaman marami ang nagnanais ng kanyang pagbabalik sa telebisyon, isang tanong pa rin ang nananatili. May plano na ba si K C na magpakasal?